Dito tayo ngayon. Kukuha ng uh, ayan, pataba. Ay, may kumuha na yata dito. Oh. May kumuha rin. Hindi lang pala ako kumukuha dito. May iba rin kumukuha. Oh. Hmm. May iba rin kumukuha mga kalingap. Ayan oh. Kuha tayo ng uh, lagay natin sa ating halaman. Magtatanim ako ng okra. Gamitan ko ng ganito kasi masyado na matuyo. So, bukan natin to. Lagyan ng ganito. Ito, palay-palay yata to. Ay, may palay-palay. Pakain natin sa manok. No? Ah, oo, ano. Palay-palay ba to? Wala. Pero pwede to, ano, buwaghag. Dito banda. Ayan, no. Damihan natin. Ano natin ito? Hmm. Isang daan ito, bulok na.
Maliit. Okay, dito na tayo. Dito natin hahaluin yung ating uh, nakuhang compost o dayami na naging lupa na. Dito natin ilalagay dahil uh, maya-mayang hapon ay malamig-lamig na dito.
Ah. Hinahaluan po natin ito ng ipa para maging buhaghag po siya, no? Hindi naman po yung ipa ang siyang uh, nagbibigay ng uh, sustansya, no? Ito bigsak, ano? Kasi ang uh, ito ay uh, para makasingaw ang lupa, pampabuhaghag. Yung maganda sana, no, kung yung uh, rice hull na tinatawag nila. Pero okay na to, mas maga magaan pa rin, no? Oh. Pampabuhaghag mga kalingap. Uh, ginagawa natin to para yung ating uh, tanim ay uh, alright, laging nakahinga, hindi siya napipitpit ng lupa, no? Kasi pag uh, hindi po nadiligan yan ng ilang araw ay talagang magbibitak-bitak na po yung lupa. At tingnan natin to kung uh, hindi siya magbitak, no? Dahil sa buhaghag. Yan, no? Buhaghag na, oh. Patuyuin lang natin. Kasi natin, no? Aha, kung uh, effective ang ating uh, ginagawang uh, D I Y compost, no? Pataba ang ating uh, tanim o lupa na rin, no?
Kailangan tiyaga, no? Tiyaga sa ating uh, kung ano naisip-isip natin na maganda na pataba ng lupa, ng halaman, para di na tayo abuno ng abuno, magastos. Ayan, no? Ma maayos na yung dayami. Talagang uh, naging lupa na rin. Um, dito ay uh, ang pataba ay nasa paligid-ligid lang natin. Organic. Yan, ibigay, binigay na lahat sa atin, ano? Tayo na lang kung uh, paano natin uh, ituklas. Ah, ayos. Tiyaga lang. Malay mo, may mapapala tayo nito. Huwag susuko. Kung failure tayo, ayan, hanap ulit ng iba. Baka may pagkakamali tayo. Okay. Tuyuin lang natin saglit. Hindi, haluin. Alright, bumukhang na. Tapos mamaya, tatanim na tayo ng okra. Ang bawat butas po na ilalagay gagawin natin ay isang dakot. Ilagay natin sa pinakagitna yung uh, okra o binhi o buto ng okra. Okay, at uh, hapon na. Hapon na naman. Kailangan natin magtrabaho. Ay. Subukan na natin to. Itong uh, butas. Lupa. Subukan natin. Ayan, isang dakot. Subok tayo. Walang Masamang sumubok. Tapos takpan din natin, no? O lagyan din natin ng ito, ito. Balik natin yung ibang lupa. Para pag uh, sakaling umulan o bubahain ulit eh, hindi maanod yung uh, mga ipa. At uh, gagawa ulit tayo ng uh, butas. Sa gilid. Ubus natin itong buto na ito ay marami na. Uh, matigas, oh. Buo-buo. Hmm? Matigas pag itong ganitong uh, tag-ulan ay tag-araw. Kaya ito ang naisip nating uh, remedy. Ang paglalagay ng uh, uh, dayami na nabulok na, no? Naging lupa na. Tapos lagay natin ng uh, tawag dito ay uh, dayami, uh, ipa pala. Tigas, oh. Matigas pa.
Oh yes, sakto-sakto mga kalingap. Oh. Ubos na rin. Todo na natin to. Ayan, napakaganda, napakabughag. Sana ay, uh, ayan, tumubo kayo maayos at bumunga ng marami. Ehe. So, tapos natin ang ating pagtatanim dito sa intercropping natin dito sa ating sitaw. Okay. Thank you very much. So, one, two, three, four, five. Anim na plat mga kalingap. Ayan. So, anim na plat ang ating nataniman. one, two, three, four, five, six. Okay. Ayun, may mga manok na doon. Nakawala kasi yung isang inahin na may sisiw. Oh. Yun. Hmm. Okay. Oh, marami-rami to. Ito tumubo lahat. Kung mapapansin nyo, no, uh, malapit na rin mag-ani-ani. Oh, nakapag-ani na pala dito. Pailan-ilan. Oh. Saka ito yung uh, iba, no, yung medyo nauna-una. Kaya nakakaani na tayo ng uh, marami-rami din, mga five, three to five uh, kilos ang ating naaani dito. So, ilang anihan pa, marami na to. Ayan, oh. Ayan, tinatayangaw na naman. So, okay yung ating pahabol, no? Mga sitaw. Kahit ganun ay uh, nadali ng bagyo. At muli, isang magandang buhay po sa atin lahat. Maraming maraming salamat at hapon na. Hapon na naman. Labasan na naman o huli na naman ng mga tawag dito ay uh, cricket and didet. So God bless sa lahat. Salamat, salamat uh, Team Kalingap. Salamat Kuya Bal, Ate Edna Kalingap Rab. Ating mga sponsors, followers, subscribers. Thank you. God bless. Ingat, ingat tayo lahat.